La. La la la. Guys. Ano, ano lang yung camera natin guys? Pagtingin ng kailangan. Wow. Guys, comment nyo lang dyan sa baba guys kung anong klaseng uh, ano guys, yung elemento na yun. So comment nyo lang dyan sa baba guys ha. Oh, doon tayo guys, di ba? Kaming puno dito guys. Wow. La. Di ba yan yung nakita natin kanina guys? La, wow. Tara, tara, tara. Punta natin guys. Yo, what's up guys? Uh, good evening sa inyong lahat, no? So, uh, Jenick Creepy T V nga po pala ulit, nagbabalik. So, ngayong gabi na to guys, no? Uh, panibagong exploration na naman po ang uh, gaganapin natin. So, kung mapapansin nyo guys, uh, medyo matagal medyo matagal-tagal din tayo hindi nakapag-upload ng uh, video guys, no? Gawa nung uh, may importanteng inasikaso lang din tayo. So, ayun, uh, medyo natagalan yung pag-upload natin. Tsaka, syempre guys, uh, sa mga solid natin dyan guys, uh, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo. Ayan, hanggang ngayon nandyan pa din kayo, patuloy na sumusuporta sa channel natin. At saka syempre guys, yung iba nating uh, mga solid dyan, ayun, nagme-message na sa akin kung bakit daw uh, wala tayong upload. Ayan, pasensya na guys, uh, may inasikaso lang kasi ako. At saka ayun, may bago kasi akong trabaho ngayon. So pansamantala, ayun, nagtatrabaho tayo kasi gawa nung uh, kailangan talagang magtrabaho guys. So sa, uh, sa mga solid natin dyan, lalong-lalo na sa mga bashers natin, ayun, pasensya na guys ha, kung medyo matagal tayong hindi nakapag, uh, nakapag-upload ng video natin. So ngayon, uh, sisimulan natin ulit, uh, gagawa ulit tayo ng uh, panibagong exploration ngayong gabi na to. Ayun, kasi may uh, pabalik-balik na sa akin, nagme-message na sana mapuntahan ko itong lugar na to. So ito yung tinatawag nilang ano guys sa uh, misteryosong ilog. So ayun guys, uh, sana samahan niyo ko sa exploration na gagawin natin ngayong gabi na to. At, at saka sana hindi, na, hindi tayo mapahamak ngayong gabi na to guys, no? So ayun, uh, huwag na nating patatagalin to. Ayan, yung uh, buong kwento dito sa ilog na to. Uh, mamaya na lang habang naglalakad tayo, ayun, ikukwento ko sa inyo guys, no? So ayun, uh, huwag na natin patatagalin to. Explore na natin tong lugar na to. At saka syempre, sana hindi tayo mapahamak ngayong gabi na to. So ayun lang, tara. So ayun, uh, good evening sa inyong lahat guys, no? Uh, ayun, uh, pasensya. Wow. Pasensya na kayo guys ha, kung medyo uh, natagalan yung uh, pagbabalik natin dito sa ano sa channel natin guys. Pasensya na talaga. Uh, ayun, may trabaho kasi ako. Ayun, nag-apply ako ng trabaho guys, no. Kasi kailangan ko talagang uh, makapagtrabaho para sa pangangailangan ko din tsaka sa pamilya ko. So ayun, uh, kaya medyo hindi tayo nakapag-explore. Uh, So itong pagkakataon na to, nakapag uh, may oras tayo, kaya nakuha kong makapag-explore ngayong gabi na to. At saka syempre guys, sana uh, tuloy-tuloy na tong eksplorasyon na gagawin natin. Sana uh, stable na yung trabaho natin habang sinasabay natin yung uh, pag-explore guys. So ayun, kaya ko naman, uh, may oras naman tayo. Uh, medyo ngayon lang talaga, ngayon ko lang talaga na stable yung ano, uh, ngayon ko lang na manage yung ano, yung oras natin guys, no. Kailangan ko kasi manage yung oras natin para makontrol natin na uh, habang nagtatrabaho tayo, isasabay natin yung pag-explore natin guys, no. Paminsan-minsan, pero kahit na paminsan-minsan lang guys, pipilitin natin na makapag-explore tayo. So pasensya na sa mga nag-aantay ng ano natin dyan, mga mga video natin, sa mga solid natin. Ayun, shoutout po sa inyong lahat. At saka ako po humihingi sa inyo ng uh, pasensya sa mga nag-aantay sa video natin. Ayun, yung iba nagme-message na sa akin guys, no, na sana makapag-explore na tayo. Yung iba naman nagtatanong kung bakit hindi tayo nakapag-explore. Ayun, yung iba na-replyan ko, yung hindi, ah, yung iba hindi ko na-replyan gawa nung uh, may trabaho kasi ako guys. So ayun, uh, kung na, para malaman niyo na din, uh, yung trabaho natin is uh, ano, uh, bilang uh, nagtatrabaho ako ngayon guys, no, bilang driver. So ayun, uh, kahit papaano nakaka nakakatustos naman ng uh, mga pangangailangan namin. So ayun, uh, tuloy na natin yung eksplorasyon natin ngayong gabi na to. So ayun, sana samahan niyo ako guys hanggang matapos itong video na to. Ayun, maraming maraming salamat sa inyo. Tara. Ayan, napakadilim, napakalaki nitong ilog na to guys, no. So itong ilog na to guys, uh, may nag-request kasi sa akin na sana daw uh, kung may oras ako ma-explore ko itong ilog na to. Sobrang laki nitong ilog na to guys, no. Papansin nyo naman. Ayan, napakalaki nitong ilog na to. Uh, kasi ang sabi ng mga residente dito, ano daw, uh, misteryoso yung itong ilog na to kasi ano, putol-putol yung tubig niya. Dito malakas yung agos ng tubig, tapos doon sa uh, doon sa taas naman wala kang makikitang tubig doon. Tapos mga ilang kilometro may tubig na naman, tapos wala na namang tubig. Tsaka ang sabi ng mga residente kasi dito, kaya wala nang dumadaan dito ng uh, dis oras ng gabi, gawa nung uh, ang daming nagpaparamdam dito guys. Kasi ano kasi to eh, virgin forest pa to dito guys, no. So kanina lang habang papunta ako dito, may ano, may nadaanan ako mga baboy damo at saka yung mga wild na mga unggoy. Ayun, kaya masasabi ko talaga na virgin forest pa ito.
So hindi ko na lang sasabihin yung ano, yung location nitong uh, forest na to kasi ano, para din para na din sa safety nitong uh, uh, gubat na to guys, no. Ayan. Para sa mga mga ano, mga iba't ibang uh, hayop na naninirahan pa dito guys. Kasi dito ka lang makakakita ng mga baboy damo na ano eh, na sobrang dami na uh, tumatawid sa daanan. Tsaka syempre mag-iingat na din tayo sa ahas guys, no. Ayun. So guys, kung na-miss nyo ko guys, uh, comment nyo lang dyan sa baba guys. Ayan, kasi sobrang na-miss ko din kayo. Na-miss ko din yung trabaho natin bilang uh, ano, uh, nag-e-explore ng mga abandoned, mga ganitong lugar. So kung na-miss nyo ko guys, paki-comment na lang dyan sa baba guys. Ah. Tsaka syempre kung may uh, mapansin kayong uh, medyo kakaiba o may makita kayong medyo kakaiba sa paningin nyo, uh, i-comment nyo lang dyan sa baba guys. Ayan. So itong mga, baka kilala nyo kung anong klaseng puno ito. So ito yung mga puno na ginagawa ginagawang bonsai guys, no. Sa mga nakakaalam dyan, ito yung mga ginagawa na ginagawang ano, bonsai, ipinagbabawal ito. Kaya hindi ko na lang sasabihin kung saan itong uh, location na to guys, no. Para na din sa seguridad nitong lugar na to. Ayan. <clears throat> Napakaklik dito. Tsaka syempre guys, mag-iingat na din tayo sa mga ahas dito kasi virgin forest pa to eh, kaya paniguradong may mga malalaking ahas na dito guys, no. Hindi pa kasi na ano to ng mga tao dito, kaya hanggang ngayon dito pa yung mga hayop na like yung mga baboy damo, mga wild na mga unggoy. So ayan, pwede na sana nating pasukin yan dyan. Pero hahanap tayo ng ibang uh, uh, ano, part parte ng ano na pwede na hindi tayo mahirapan sa pagpasok guys, no, sa loob. So guys, kung may mapansin ka, uy, yun. Oh. Kinabahan ako dun, no. Parang may ano, tumunog yung mga damo. Napakalaki kasi itong ilog na to dito guys. So kaya kapag dis oras na ng gabi, wala nang dumadaan dito. Uy, la! La, la, la! Ano yun? Guys! Wow! La! Guys, ano yun? Wow! Putik! Dito lang yun ah! Wow! Nag-blurred yung camera natin guys. Oh.
Asan na kaya yun? Dito lang yun kanina guys, oh. Ilang segundo lang. Putik. Nawala agad. Oh. Wow guys. Dito lang yun, oh. Ilang segundo lang yung ano. Na, ano lang yung camera natin guys. Pero putik, pagtingin ko wala na agad. Wow. Guys, comment nyo dyan sa baba guys sa kung anong klaseng uh, ano yun guys. Kung elemento ba yun o maligno guys. So comment nyo lang dyan sa baba guys ha. Kayo nung humusga kung anong klaseng ano yun guys ha. Comment nyo lang dyan sa baba. Wow. Nanindig na yung balahibo natin guys. Oh. Huh. Tabi-tabi po. Pwede ka bang magpakita ulit? Kung anong klaseng uh, elemento ka man o maligno, uh, pwede ka bang magpakita ulit? Wow. Dito lang yun guys. So, dito siya nakatayo oh. Tapos dyan lang tayo guys oh. Tik na yan. Mukhang swinerte yata yung unang pagbabalik natin sa ano guys no. Pag-explore. Tik, andyan agad. Kaya totoo pala talaga yung sinasabi ng mga residente dito guys no. Kaya pala hindi na sila dumadaan dito kapag uh, dis oras na ng gabi. Wow. Pero ang hindi natin na uh, itanong sa kanila kung nananakit ba yung mga nakatira dito sa gubat na to. Sana lang guys no hindi. Sana hindi sila nananakit dito. Wow. Parang dito, pwede tayong pumunta dito guys. Wow. Huh. Huh. Yan ang lalaki ng puno dito guys. Yan o. So guys, kung uh, may makita kayo guys uh, o may mapansin kayong medyo kakaiba sa paningin nyo, uh, i-comment nyo lang dyan sa baba. Tsaka kung anong klaseng uh, elemento, elemento ba yun o maligno, yung nakuhanan natin sa camera natin guys, i-comment nyo lang dyan sa baba guys ha. Wow. Okay. Sana makita natin ulit yun guys no. Sana mag magpakita siya ulit dito sa camera natin. Sigurado akong nakuha na natin yun guys eh. Pero subukan mong i-review mamaya. Uh, i-review natin. Sana lang uh, nakuhanan nyo ng camera natin kasi kitang-kita talaga sa ano eh, dalawang mata ko. Iwan ko lang sa camera natin. Subukan natin i-review. Baka sakaling uh, nakuhanan natin yun. Nilalagay ng puno dito guys. Oh. Wow.
Grabe. Ano kayang klaseng elemento yun? Ano kayang klaseng elemento yun? Guys, comment nyo lang dyan sa baba guys ha. So guys no, uh, ano kayang klaseng maligno yun guys. Ewan ko lang guys kung maligno ba yun o elemento. So kayo nang humusga guys kung ano yung nakuha na natin guys. Kaya i-comment nyo lang dyan sa baba guys no. Sana nakuha na natin yun guys. Sana nakuha ng camera natin kasi kitang-kita talaga sa dalawang mata, sa dalawang mata ko guys no. So tara, tuloy na natin yung pag-explore natin guys. Tingnan natin baka may mga ahas dito. So sana lang guys na hindi sila nananakit dito. Ayan. Napakalaking puno nito guys. No? So kung may mapansin kayo guys no, tabi-tabi po. May mapansin kayo dito sa puno na ito. Ayan, i-comment nyo lang dyan sa baba guys ha. Nalaki kasi ng puno dito. Ayan oh. Mga bato yan guys. Wow. Tabi-tabi po. Ay, oh. Wala pala tayong madaanan dito. Napakalaking puno guys. Oh. Oh. Sobrang tahimik ng ano. Wala kang ibang maririnig dito kundi yung ano, yung agos lang ng tubig. Oh, lobat na yung flashlight natin guys. Wow. So guys no, uh, wala tayong madaanan dito. Yan, napakalaki kasi ng mga bato dito guys. Ayan oh, makikita nyo naman, di ba? Ang lalaki ng mga bato dito kaya wala tayong madaanan. So hanap tayo ulit ng uh, ibang daanan guys no. Magbabaka sakali tayo dun sa itaas, baka meron tayong madaanan dun. So tara, labas na tayo dito guys. Whew. Ayan oh, ang daming puno dito guys. Wow, lah.
Ba yan yung nakita natin kanina guys. Lah, wow. Tara, tara, tara. Puntahan natin guys. Okay. Okay. Tik. Lah. Wala. Lah. Dito lang yun oh. Ba? Dito lang yun nakatayo guys. Kasi nandun tayo eh. Doon tayo oh. Tik na yan. Doon tayo guys, diba? Tapos dito siya. Ang lapit lang ng tinakbo natin no. Putik na yan. Wow. Na yan. Ah. Wow. Ayan, napakalaking puno. Ang bilis mawala. Guys, i-comment dyan sa baba guys ha. Ito, napakalaking bato guys. Ang hirap naman makahanap ng daanan dito, pero hahanap pa din tayo ng daanan guys ha. Wow. Ah. Nako, palubat na yung flashlight natin. Wow. So siguro babalikan na lang natin ulit ito no. Dito tayo, tingnan natin muna dito guys, baka may madaanan tayo dito. Ay, bato pa din. Tik. Ayan guys, oh. Ayan yung ginagawa nilang bonsai guys. Ayan. Yung iba, nandito, dumidikit na sa mga bato. Ayan oh. Uy, may ano pala dito, parang lawa. Tabi-tabi po. Nag-explore lang po ako ah. Ay, parang lawa pala dito guys no. Pero walang isda. Yan. Lubat na yung ano natin guys, flashlight natin. So ayun guys no, ah, siguro babalikan lang natin ulit ito dito guys no. Ah, kahit mag-isa lang tayong bumalik dito. Ayan, babalikan natin ulit ito guys. Ah, nalobot ni lang yung flashlight natin kasi hindi ko na ano, hindi ko na dala yung reserva natin. Gawa nung ah, ano na lang, dalawa na lang yung ano natin guys. So siguro babalikan lang natin ulit ito guys ha. At saka sana abangan niyo yung ano, ah, pagbabalik natin dito. Ayun, sa mga solid natin dyan guys, ah, lalo-lalo na sa mga ano, sa mga silent viewers natin dyan. Ayun, maraming maraming salawa, salamat sa, sa walang sawang pagsuporta ninyo. Andyan pa rin kayo patuloy na sumusuporta sa channel natin. So yun lang, mag-ingat kayong lahat palagi and God bless.